Ah. Ah. So, ito po yung aming uh,
Akin ang ganito doon ba, oh.
Gapalad na.
Na.
Dali na.
Ano na ba ka?
Paano daw?
Hmm.
Daan.
Daan daw at makakuha tayo ng ang garagandang.
Patay, may extra tayo niyan.
<laughs> Anong extra? Ikaw ang bida.
Ano extra?
<laughs> Ba't ma-extra?
Bida? Ikaw may hawak ng muwin?
<laughs>
Ba't ma-extra?
Hindi naman bida. Coco Martin.
Baba.
Ano ba?
Ala.
Ang galing niya, no?
Sino yan?
Laki na baga.
Hmm, tsaga-tsagaan lang.
Hmm. Ayun.
Kayang-kaya naman pala ng ano, ganyanin lang.
Habang nandito pa sa mababaw, ganda talaga ang ano. Oh.
Hmm, saan ka pa?
Aratas muna ako.
Ay, paghakat ko. Oh, din eh. Kaya yung kirkit-kitin talaga.
Hmm, ang lambot ba?
Ah, kaya talaga. Yung kabilo na yan dyan. Ama ng sakatahan talaga yan. Pwede lang magparali pa dyan.
Wala kayo hindi nyo nakita dyan yung ano? Yung pinapanap kong sako, mga bagong sako.
Baka doon sa destino. Wala pang nadaanan dyan. Inano ko yung pump.
Pugpugi na namin ito.
Blurred baga.
Paano takbo ng bita niyan?
Ayan. Kaya-kaya na yan. Yan. Ito yan.
Ito.
Mm.
Pag ano.
Kasi yun, andun. Doon pa sa paa.
Papunta doon.
Hmm, pasuksok.
Tapos dyan sa may paa minsan, meron pa dyan.
Oh.
Yan o. Ito, yun, yun, yun. Kaso hindi na pwede.
Dito na, dito na lang tayo.
Manipis na yan. Dito na lang tayo.
Kaya nga, dito na lang tayo abante.
Mapaganto tayo.
Hmm.
Ayun o.
Hmm. Kayang-kaya, oh.
Grabe, grabe na agad na tibag dyan o. Makapal-kapal na yan. Ang lalim yung kanina. Pinalispisan ko na nga diretso. Hindi pa man ubos lahat.
Nako, mapapanood ka ni ano mo, ni managera mo, nandito ka pala sa kabila. <laughs> Dali ka.
Ah, andun. Andyan pala yan.
Managera.
Patawag na naman yun. <laughs>
Pinagkanulo mo ako. <laughs> Oo. Kahit ako, kaya ko yung garaganyan eh.
Hindi pa, ano, wala pa ang buwilo ito.
Ha?
Hindi pa nga buwilo.
Nakabilo pa yun. Sa sakayan na ng timber habang naglalim. Ano saan?
Hmm.
Nakalagay itong taas na to ay.
Alin? Ito.
Ito, pandong ito ay.
Ito yan, taas na yun. Pandong yun.
Hmm.
Dito lang mag-ano. Dito yung pan.
Dapat yung ayusin na yung timber, hindi na yung parang
<laughs> Pinag-isipan nga daw ang timber niya minsan. Yung C four. <laughs> Timber one.
Pat, nagtimber yung sa pargum.
ganda. Lalo na sa pailalim yan, ano.
Hmm.
Lalimin talaga.
Sabi nga ni Kuya Dan, makalalim niya kayo dyan ng mga ilang di pa lang. Maganda na yan. Maraming muwil ba kaya?
Oh, yan man nakita namin dito isa.
Isa lang?
Ito lang nakita namin.
Isang maso, isang muwing.
Hmm. Marami yan. Nasa lima yata yan.
Mga nasa taas.
Wala.
Nasa taas.
Nandito lang sa baba.
Ah, puta na nga yun, oh.
Loko, si Charon.
Hmm. Ang purong galing na, oh.
Mabagal nga lang. Pero kung talagang ano yan, may jackhammer.
Oo. Oh, kumano sana itong jackhammer.
Nag-ano, siya nag-request ng jackhammer.
Lambot nito.
Di pwedeng putukan ito ay.
Hindi ito pwede. Bungkal-bungkal yung timber na yan.
Kaya nga.
Malambot pa man pati. Pero mabilis talaga magsakada pag may puto.
Kalambutan pa yun.
Wala ilalim pa. Ganda na.
Pa, pag ano na.
Di ba yata naka-play yan? May oras ba?
Ha? Hmm.
Sabi ka, pag mabagsak ka ha?
Di ba pupost? Di ba yata naka-play?
Nine minutes na. Hmm.
Twenty mo na yan.
Pababa daw po ng sako. Opo. Sige po, bira.
Sugpo. Ito. Puro. Galinang galina.
Ano na to, direct, diretso na ito. Hindi na ito agagin.
Bukod na lang yung mga medyo malaki-laki. Yan.
Bigat pati.
Oo, sulit ng galina yan pa. Bigat baga talaga ng galina. Mga makraut pa, diyan mo na lang sa may tubig. Ano? Ay. Yes, po.
Galing talaga.
Buhatin mo.
Bigat. Ang liit lang.
Galina eh. Bigat talaga niya. Pero pag tiling siya, yung talagang puro galina ang ano.
Hmm.
Yeah. Bigat ng tilings. Yung kilometra noon na yeah. Hindi.
Wala na pa rin talaga ito. Nadaan pa rin talaga sa ano.
Oh, ag-agi na lang yan. Ayun, malaki. Wala ka nakakada.
Sabi, oh, kinukutkot na lang. Oh.
Ah.
Kinukutkot na lang.
Saka ano na.
Hatiin mo lang pa.
Mabigat yan. Lang.
Tama na yan.
Tama naman na pa.
<laughs> Baka
Oh.
Ito.
ano yan? Ano yan?
Siya ito yung makout nyo. Yung sinabi ko. Di may, may,
Ano na, kunin mo na to.
may isa na akong tinaas baga.
Kung ganito ka ano, ano, madali lang makabita dito.
Mm.
Bera!
Pastor Manny nga na ano magbaba. Sabi ko, huwag ka naman na magbaba doon.
Doon ka na muna sa taas. Taas. Sana. Bubiluhin muna.
Ah, labos, napalabas na yung galina. Ganyan na yung kanina, oh. Pit-pit ay labas.
Parang dito lang yung nagsimula, ano?
Hmm, ito lang.
Dito lang, oh. Dapat ito ang mailalim.
Hmm.
Para makabili ito.
Tanggalin nga po tayo dyan, papab- papabilay ko lang.
Pag ganun yan, pa-slanting yan.
Mabili tayo.
Tagilid pa ang pisto. O, na to.
Tagal na panahon, ngayon na naman ako nakalusong dito.
Huwag naman na yung pag anong ano, taas na yan. Baka mag-cross yan, no?
Tabo. Yan.
Yan, pwede na yan. Yan, pwede na yan. Doon sa to.
Kalberdo.
Skull guard. Wala kayong puti dyan.
Oh.
Yep. Na. Yeah. Nagtigas pa ito ay.
Parting ka ay.
Galing ang sarili. Napabita talaga. Mm. Ginto na yan lahat.
Ganda ang pagkagalina, no?
Oo.
Hmm.
Oo. Ano sa ano?
May miling kasi yan.
Alam.
Ganda ng nililo niyan.
Oo.
Sir, yung truck mo, dalhin mo na. Dito na mga player na ano. Nasakdahan.
Hindi ka sakala yun.
Hmm.
So, ako nawili dito. Dito na ako maano sa'yo. <laughs>
Mababaw pa pati yan oh.
Marami rin sa pula na yun.
Hmm. Sampulan. For the boys na diretso.
Wow, sa sampul.
Diretso na yan.
Sinampulan na yan.
Tapos sir, recover nun pa.
Meron. Yung alam, pagka ano nga nito, pag yung naglalim-lalim nga nito, mas maganda ito.
Lalimin talaga.
Kaya sinasabi ni Kuya Daniel, lalim nyo.
Sabi ito dito. Ito, standard pa.
Diba?
Bababa daw po ng tubig inuman! Wala ka na request mo ah. Wow.
Lapit ka. Nagsusulo lang yun sa ibabaw.
Sige na po!
Puno lang yun sa ibabaw.
Wow, naman yung kasama.
Dapat pala tayo kinitpit natin si Igaw, ano?
Kailangan mo ng mungil.
Mungil.
Hindi pa naman dito kailangan ng maraming tao.
Hmm, hindi, katulong doon sa taas.
Inihirila ko na kanina yung paa. Eh.
Ay, pinasok mo?
Hmm.
<laughs>
Di pag di tao niya, kahit ganun ganun ganun.
Ay, pag nadestino mo dito sa ilalim ay rangkahan o rangkahan din yun ay. Basta may kasama yun na taga-kwento. Sige lang yun ang sige. Bubutog-butogan mo lang yun. Habang natatawa yun. Sige, rapado yun dyan. Tibay din yung sigaw sa ganito ay.
Dito ba nag-ano si ano, si Kading, nasa na yun?
Si?
Kading.
Kadim?
Kading yung asawa ni Vilma.
Nagkukuha daw ba ng tao?
Ha?
Naghahanap din siya ng tao.
Dadaan dito?
Oo, kung saan butasan yun. Saan butas pa?
Diyan yun oh, sa Ragmilan sa kabila, sa baba. Sa likod nila Alma. Hindi ko nakikita.
May bahay daw yun dito ay. Hindi dito daw ang nanay nun.
Baka.
Kaso hindi siya nakakapunta daw doon.
Tinanong ko baga si Kuya Glenn.
Binan daw ba yun?
Ha?
Nakaban daw ba yun dito?
Oo.
Kasi,
Bakit?
Pangagay. Nagpapalipad ng bita.
Ayun lang. Sabi nga nila ni mama mo ay, ano mo lang si Kading, doon mo lang isama.
tapos
Tapos nung malasing daw, gustong dukutin yung atay nung ina.
si Raul. Pangit na kamo nang nadadali mo.
Ha?
<laughs> Ang pangit na kamo nang nadadali niya. Ano ba?
Ang karang ganito lang eh. Bago magdilim, nakaka...